Ayan, hello and welcome back po ulit sa aking channel. So, ito yung mga bougainvillea na may bulaklak ngayon. Ayan. Dahil paparating ang ulan, ayan, bibidyohan ko na sila. Kasi kapag dumating yung bagyo, mawawala na yung mga yan. So, ayan. Ayan yung sunset orange. Yung kanina Subarna at saka Mashuri pink. Ayan, meron ako ditong tanglong na namumulaklak. Ayan, may mga namumulaklak pa dito. Na kapag umulan yan, sigurado mawawala yung bulaklak nila. Ito yung Violet September. Ayan, Violet September din yan. Ganda ng kulay, di ba? So, mga pabuka pa lang sila. Kaya pag na, nag-ulan na, sigurado lusaw yung mga yan. Mawawala yung bulaklak. Ito yung Watermelon Kiss. Ito yung Nescafe. Diba? Ang ganda. Tapos malulusaw. Sayang. Kaya lang di naman natin mapipigil ang ulan. Ito, pabuka pa lang oh. Guambil Violet. Yan. Napakaraming buds niyan. Kaya lang pabuka pa lang. Siguradong malulusaw. Ito ay Orange Moonlight. Ayan. Halos puro pa bloom pa lang sila. Ayan. Ito, ito yung mga variety na hindi ko kabisado yung pangalan. Sana may nakatusok na pangalan dun sa may paso. Ayan o. Mahaba na din. Ayan, mahaba na sila. Pero ang ganda ng kulay na may light pink, may white, and may dark pink. Tas ito yung nasa taas. Yung bridal white and strawberry red. Ayan yung nasa taas. Tas dito sa labas, ayan, ito yung nakatusok sa lupa. Ayan o. Yan ay lime white na napakaraming, napakarami niya talagang buds. Ayan o, ang liliit pa. Kaso, pag nagsimula na yung bagyo, siguradong lusaw yung mga yan. Mawawala yan. Kaya videohan na natin. Ayan. Ayun pa. Meron pa dun mga pink. Yung mga pabuka pa lang kasi. Kaya siguradong malulusaw. Tapos dito sa taas, ayan, meron ako dito. Ayan yung L B M. Tapos ito yung aking kilisa. Ayan, di ba? Marami rin silang bulaklak.
Ayan. Meron pa dito. Yan si Red September na may kahalong Amroma variegated. Ayan. Tapos ito yung iba. So marami-rami pa rin bulaklak kahit papano. Kaya lang, babagyuhin. Kaya, ayan. Sigurado mawawala yan. Tapos ayan, puputulan ko na yan. Kasi pag nabagyo yan, siguradong lusaw ang mga dahon. Kaya unahan na natin. Para pwede pa natin siyang itanim. So yan. Dahil malalago na. Kunin na natin yung mga sanga. Para pwede pa siyang pakinabangan at pwede pang i-I C U. Yan. Dito din, oh. Ayan, oh. Mahaba na din. So, puputulan ko na din yan. Para meron tayong pang I C U bago dumating ang Bagyong Enteng. Tara na!
I don't ever slow up, no I don't Take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show
Ayan, pinabilis natin yung video para hindi naman masyadong mahaba. So, ayan, marami ko nakuhang mga magagandang varieties dyan na nandito sa may bubong. Kagaya nito, oh. Ano to? Mona Lisa Yellow. Ang ganda-ganda ng bulaklak niyan. So, kailangan natin itanim yan para meron tayong panibagong um, halaman na ang variety ay Mona Lisa Yellow. Tapos yan, marami pa akong nakuha dyan. Ayan. Nilalagyan ko na ng pangalan para pag itinanim, hindi ako mahirapan kung anong variety yung mga naputol ko kasi nakakalito sila pag hindi mo lalagyan ng pangalan. So, lalagyan ko na siya ng pangalan habang pinuputol ko para hindi magkahalo-halo yung mga naputol natin bougainvillea. So, ayan. Silang putol. Kailangan natin talagang putulan yan kasi mahirap din pag masyadong malakas yung hangin pag bumagyo. Matatangay sila, matutumba-tumba lang yan dyan. Hindi kagaya pag pinutulan natin, ah, maliit lang yung sanga, less yung tama ng hangin sa kanila, hindi sila ganong matutumba dyan kasi nasa bubong nga yung pwesto nila.
Ayan. Sige lang, putol lang ng putol. Hanggang sa maubos natin yung mga dapat na putulan dyan. Ayan. Medyo matagal lang din magputol pero ayan, kagaya nito, ito ang ganda niya. Ano yan? M J, Moonlight Jewel. Ang ganda ng bulaklak niyan, ang ganda din ng dahon. Pinutulan ko na kasi medyo mahaba na rin yung mga sanga niya. Baka tangayin lang ng hangin. Ayan, sige lang, putol lang tayo ng putol. Ayan na, oh, humahangin na. Ayan, puputulin natin yan ng ganyan. Tapos lalagyan natin ng label o pangalan para hindi tayo malito. Ayan, halos makalbo na. Pero okay lang yan kasi tutubo naman yung mga yan. Ayan, matatapos na ako. Ayan, nandito na ako sa dulo. Ayan, konti na lang. At matatapos ko nang mag-cut ng mga bougainvilleas. Ayan. Ayan, ito na lahat yung naputol natin, o, di ba? Tinali-tali ko na yan para hindi tayo mahirapan. Ayan, may mga pangalan na rin yan dyan. So, mamaya ibababa ko na yan. Tapos, ito na yung mga nakat ko. Ayan, ready na sila sa bagyo. Ayan, wawilisan na lang yung mga gilid-gilid. Ayan, o, di ba? Hindi na siya makapal. Iwas na siya sa malakas na hangin. Hindi na sila matutumba dyan. So, yan muna for today. Till next video. Hindi muna ako makakapag-video kapag bumabagyo kasi nakakatakot yung hangin. Keep safe!